Ano?
Kasi may customer kami.
two fifty. Hello guys.
Ayan. Ayan. Hi, Lodzy! <laughs> Ngayon mga Lods, nagtanong ako kasi puro, una, puro nilagay ni Mama, puro kulay lang. Yan, wala pa yung panghalo. Sabi ko, sabi ko mga Lodi, oh, Be, ano, meron, meron na kang, meron na kang, <laughs>
Magkano?
one, two, three, four, five,
meron, meron ka na, meron na kang panghalo. Alam mo yung Tagalog mga Lodi, oy, ang hirap talaga ng mga Lodi, no, pag ano.
five, four.
five forty-five.
one hundred fifty-seven to, tapos ito forty-five.
<laughs> Yung pala mga Lods, kukuha pa si Mamo ng panghalo kasi kinuha ni Mamo pangkulay lang.
Dito kasi, set like one hundred.
Aray ko, meron na kang taga, meron ka nang,
Pangalan nito.
Ah.
meron na, meron ka na, meron ka na. <laughs>
Wait, baka mag hello.
Meron na kang panghalo.
Gloves. Meron ka na?
Ay, Diyos ko, Tagalog, Bisaya.
Magkano twenty ampere.
Eh, edi, sabi naman din ni ate, ako ate, Bisaya. Ayan siya, ang Bisaya.
Init.
Tapos si, si, si ma'am, hindi, hindi ka,
At forty-five.
Bisaya rin ako pero hindi ako lumaki doon.
ah, ah, saan ka lumaki, be? Dito na.
Um, Cavite.
Ah, Cavite. Ayun.
Caviteño. Ma ito po.
Mm, lahing Bisaya din siya mga Lods, pero hindi nga naman siya lumaki doon.
Yung gloves po.
Kaya hindi. Nakakaintindi-intindi lang siguro konti. Oh, konti lang.
Konti lang.
Kaya ayan mga Lodi.
Gamay la, gam, gamay la, gamay.
Ay, Diyos ko mio.
Ito sa inyo din forty-five.
Taga din ka, te.
Ha?
Ano ba?
Butuan.
Ano bang ano natin?
Mm-mm.
I-follow natin si ate.
Oh, sige, follow mo ako, be.
<laughs>
Follow mo ako. Dali na. Oh, di ba mga Lods?
New followers.
Ah, ganda talaga. Ang ganda talaga. Natuwa talaga ako. Natuwa kasi ako sa Tagalog ko, mga Lods. Sabi mo, mga Lodi, ha? Magsukli ako. Baka makalimutan ko na to.
forty-five yun, te.
forty-five. O, magbalo.
Sa anong ano, anong ano page natin yan?
<laughs> Ah, aray ko. Ay, be.
I-follow natin yan.
Ah, sige, be. Tingnan mo ako, be. Ala, si Ate Neldz.
Wala akong dalang, wala akong dalang cellphone.
Ah.
Kasi kasabag ko. Kapag man pouch ko.
Ito sa'yo, te.
Tsaka gloves pa ate.
Ito, te.
Ay, tabi.
Te, ah.
Yan, ha. Ito si ate mo. Ayan. Follow natin.
Yan, follow natin yan.
Dagdag ko pa yung isa ko, be. Singit ko na lang isa ko, ha.
Ah, sige lang, sige lang, sige.
Pero ito yung ano ko, kasi yung isa hindi ko pa naasikaso. Yung pa, itong pangalawa. Yung Neldz N R L. Huh?
Sige lang, support.
Thank you! Ayan, lumabas na si Neldz Beauty Salon ko. Ah, di ba? Ah, thank you so much!
Walang ano man.
<laughs> O, di ba mga Lodi? Nakadagdag. <laughs> So, mau, mag... <laughs>
one, two, three, four, five, forty-five.
Grabe tawa ni ate.
Gloves din daw, te.
Ah, gloves pa. Oh, wow. Wala. Tagalog na bossing na.
Tagalog na Bisaya, oy.
Ah, lagi, oy.
Gamay la.
Five, five hundred, mau, five twenty.
five forty-five din.
Ah, five forty-five. O, tanaw mga Lods, na, nasayop na ko.
Tapos, plus twenty, five sixty-five.
Basta, ano, six five, five six zero. Di ba mga Lodi?
Masaya siya.
Yan si Mama. <laughs>
Anong pangalan? Follow ko si ate.
Happy.
Five six.
Ay, mamaya, ano ko, forward ko na lang sa'yo.
Ah, patawarin ko ng five pesos mga Lodi. Ang five sixty-five, five sixty na lamang.
Ay.
<laughs>
<laughs> Thank you!
Aray ko. Mm.
Ito, te, na okay na yung saklay, te.
Okay na ba, gang? Okay. Yan. Thank you so much. Thank you, B.
Thank you.
See you again. Hi. Hi, B.
See you.
Hello. Ayun. Hi, Ma'am.
Ay, mga lods.
<laughs>
<laughs> Busy, busy.
<laughs> Easy.
<laughs>